Habang ang buong mundo ay nahuli sa glitz at glamour ng Tesla at BYD, kapag ang bawat pahayagan, bawat channel ng balita, at bawat eksperto ay nagtatanong ng parehong tanong, sino ang susunod na EV King? Tesla o BYD? Samantala, ang isang kumpanya sa Russia ay tahimik na nagtatayo ng isang bagay na yumanig sa buong merkado. Walang malaking claim, walang fanfare, walang hindi kinakailangang hype. Tahimik lang. Sa malamig na panahon ng Russia, isang apoy ang namumuo. Ang Moskvich 3A. Ito ang parehong Russia na madalas na nakikita na natigil sa nakaraan. Bayan si Marsa, hindi napapanahong teknolohiya sa industriya ng sasakyan. Isang bansa kung saan karaniwan ang mga kotse tulad ng Lada, ngunit sa karera ng EV, naisip ng mundo na nahuhuli ito. Ngunit pinatunayan ni Moskvich na ang mga tunay na nagpapalit ng laro ay tahimik na naglalaro. Bago tayo sumisid ng mas malalim, tiyaking mag-subscribe sa channel para manatiling nangunguna sa mga pinakabagong tech update. Sa mga huling buwan ng 2022, habang pinagdedebatehan ng mundo ang mga glitchy na autopilot na feature ng Tesla, at ang BYD ay nagpapamalas ng mga poster ng pagbabago sa baterya nito, tahimik na binuhay ni Moskvich ang isang lumang planta ng Renault. Napagpasyahan nila na oras na para maglunsad ng EV na hindi lang magiging abot kaya, ngunit napakaasahan na mapapansin ng buong mundo. At doon isinilang ang Moskvich 3E, isang EV na ginawa gamit ang kaluluwa ng Russia. Matibay, matibay, at prangka. Ang Moskvich 3E ay hindi lamang anumang EV. Ito ay isang solidong electric SUV na may mga option sa baterya na 50 fuel or 66 kW. I-charge ito ng isang beses at komportable kang makakatakas ng 400 hanggang 500 kilometro. Bagamat nakikita ng mundo ang mga EV bilang mga sasakyang panglungsod lamang, matapang na ipinahayag ng Moskvich 3E Ampi, "I'm built for long haul." Ang hitsura nito ay hindi gaanong kahanga-hanga. Mga matatalim na headlight, malawak na tindig, at isang disenyo na kalaban ng anumang European SUV. Walang over-the-top tech gimmicks. Hilaw lang. Totoong kapangyarihan. Ang Moskvich 3E ay may mga tampok na nagpayanig sa buong merkado. Ang unang kapansin-pansin ay ang natatanging balanse nito sa presyo at saklaw. Habang ang mga kotse tulad ng Tesla Model 3 at BYD Dolphin ay nagbebenta ng milyon-milyong rupee at nahaharap pa rin sa pagsisiyasat sa kanilang hanay, ang Moskvich 3E ay nangangako ng pagiging maasahan at distansya sa abot-kayang presyo. Kung ano mismo ang pinakapinahahalagahan ng average na customer.
Ito ay nagpapatunay na hindi mo kailangang i-empty ang iyong mga bulsa para sa kahanga-hangang hanay. Habang ang malalaking kumpanya ay nagpapalaki ng mga presyo gamit ang mga magagarang feature, ang Moskvich ay nakatuon sa pangunahing pangangailangan ng bawat customer, isang mahabang paglalakbay ng walang tigil sa kalagitnaan. Ang pangalawang pangunahing lakas ng Moskvich 3E ay ang simple ngunit matatag na teknolohiya nito. Ang kotse na ito ay hindi umaasa sa mga marangya na high-tech na feature na idinisenyo para lang sa palabas. Lahat ng inaalok nito, maging ang motor system, battery pack, o minimalist na interior design, ay binuo ng may tibay at pagiging maaasahan sa isip. Nauunawaan ni Moskvich na ang tunay na inobasyon ay hindi nagmumula sa mga nakasisilaw na screen o gimmick na drone, ngunit mula sa uri ng lakas na nagpapatunay sa sarili nito sa kalsada araw-araw. Ang pangatlong salik na nagpapahiwalay sa Moskvich 3E ay ang pagiging matigas nito sa Russia. Yung kotse na ito ay ininhinyero para sa malupit na mga kondisyon kung saan ang mga kalsada ay hindi mapagpatawad. Ang panahon ay malupit at ang mga hamon ay nakaabang sa bawat pagliko. Maging ito man ay nagyayelong kalye, sub-zero na temperatura, o masungit na lupain, ang Moskvich 3E ay patuloy na tumatakbo. Ang katatagan nito ay ipinanganak mula sa isang lupain kung saan ang pagtitiis ay isang paraan ng pamumuhay. At sa ways, ngunit hindi gaanong makabuluhan, ay ang mabilis na produksyon nito. Habang ang pagmamanupaktura ng EV sa karamihan ng mundo ay nananatiling isang laro ng mga high-end na lab at bilyong dolyar na pagpopondo, ipinakita ng Moskvich na makakagawa ka ng mga dekalidad na sasakyan ng walang labis na ingay o napakagandang claim. Napatunayan nila na ang EV revolution ay hindi lang nanggaling sa Silicon Valley o Shanghai. Ang mga kalye ng Moscow ay maaring magpasiklab ng isang bagong Elon na muling hinuhubog ang buong merkado. Mga alarma para sa Tesla at BYD. Tunay na tumutunog ang mga alarm bell para sa mga higante tulad ng Tesla at BYD. Hanggang ngayon, ang bawat startup na sinubukang hamunin ang Tesla ay maaaring natisod sa kanilang sariling mga pagkakamali or nawala sa mabangis na kompetisyon ng merkado. Ang ilan ay gumawa ng matapang na pag-angkin. Ang iba ay nagbuhos ng bilyon-bilyong dolyar, ngunit karamihan ay nabigo. Sa kabilang banda, binago ng BYD ang laro gamit ang teknolohiya ng baterya nito. Nagpasindak sa mundo sa mga inobasyon tulad ng blade na baterya. Ngunit ang kanilang mga sasakyan ay hindi pa rin abot kaya. Ang kanilang mga presyo ay nananatiling hindi maabot para sa karaniwang tao.
Sa gitna ng lahat ng ito, nang walang nakakita na ito ay darating, ang Moskvich 3E ay lumitaw bilang isang mabigat na challenger na direktang tumatama sa trifecta ng presyo, pagganap, at pagiging maaasahan. Patuloy na nakatuon ang Tesla sa mamahaling autopilot system nito, mga full self-driving na pakete, at mga high-tech na gimmick na kadalasang naa-access lamang ng mayayamang mamimili. Ngunit ang malaking bahagi ng mundo ay naghahangad pa rin ng kotse na nag-aalok ng abote kaya, matatag, at maaasahang paglalakbay. At dito nilalaro ng Moskvich 3E ang pinakamalaking card nito. Nagsasalita ito sa mga tao ng walang masalimuot na mga pangako sa malinaw at simpleng mga termino. Kung gusto mo ng malakas, maaasahan, at abot kayang biyahe, nandito ako para sa iyo. Ang pinakamalakas na lakas ng BYD ay ang matibay nitong teknolohiya ng baterya, o dowsing, na nagpabawas sa mga oras ng pag-charge at nagpapataas ng saklaw. Ngunit ang Moskvich 3E ay nakakuha ng balanse sa abot kayang mga pack ng baterya at mahabang hanay na kahit na ang BYD ay mahihirapang balewalain. Ngayon, ang mga tao ay may option na naghahatid ng lahat ng dati nilang kailangang bayaran ng premium sa isang bahagi ng halaga. Ito ang dahilan kung bakit hayagang sinasabi ng mga eksperto sa industriya ng sasakyan na ang Moskvich 3E ay isang tunay na wake-up call para sa EV market. Ito ay isang babala na hindi kayang balewalain ni Tesla at BYD. Kung hindi sila kikilos, malapit na silang maghanap ng mga bagong paraan para protektahan ang kanilang mga trono. Dahil ang isang abot kaya, malakas, at maaasahang paglalakbay ay hindi na pangarap. Ito ay isang katotohanan ng Russia. Moskvich 3E. Isang formula sa pagbabago ng laro na nakatago sa pagiging simple. Ang tunay na lakas ng Moskvich 3E ay hindi nakasalalay sa mga engrandeng claim o marangyang marketing. Ngunit sa lalim ng pagiging simple nito, habang hinahabol ng mundo ang mga high-flying concepts tulad ng Hyperloop projects, autopilot driving, at space connectivity, isang kumpanya sa Russia ang tahimik na nagtatanong ng pinakapangunahing ngunit critical na tanong. Ano ba talaga ang kailangan ng karaniwang tao? Nang maingat nilang pinag-isipan ang tanong na ito, malinaw at diretso ang sagot. Ang karaniwang tao ay nangangailangan ng isang dekuryenteng kotse na maaasahan, isa na maaari nilang imaneho sa anumang panahon o sa anumang kalsada ng walang takot. Kailangan nila ng kotse na may abot kayang servicing na makatiis sa nagyeyelong snow, nakakapasong init, masungit na lupain, ay mabigat na trapiko sa lungsod. At higit sa lahat, kailangan nila ng EV na hindi mapipilit na kumuha ng pautang sa bangko. Ang Moskvich 3E ay idinisenyo upang maging isang tumpak, practical, at direktang sagot sa mga pangangailangang ito.
Nang walang pagkukunwari o hindi kinakailangang high-tech na ingay, ginawa ng kotse na ito ang praktikal na pagganap bilang mantra nito. Ang mga technical na detalye nito ay sumasalamin sa pilosopiyang ito. Nag-aalok ito ng dalawang option sa battery pack, 55 kilowatt na oras at 66 kilowatt na oras, mas na naghahatid ng hanay na 400 hanggang 500 kilometro. Habang ipinagmamalaki pa rin ng mga malalaking kumpanya ang tungkol sa 300 kilometrong saklaw, tahimik na nalampasan ng Moskvich 3E ang benchmark na iyon. Sa mga tuntunin ng pagsingil, ang kotse na ito ay lumampas sa mga inaasahan. Sa suporta ng mabilis na pag-charge ng DC, ang Moskvich 3E ay maaaring umabot ng 80% na singil sa loob lamang ng 30 minuto, na nangangahulugan ito na hindi na huminto ng maraming oras upang mag-recharge sa mahabang biyahe. Tulad ng para sa lakas ng motor, ipinagmamalaki nito ang isang matatag na 193 horsepower na de-kuryenteng motor na naghahatid ng instant torque. Ani mga EV ay masang itinuring na mabagal at matamlay. Ngunit ang Moskvich 3E ay bumibilis mula sa 0 hanggang 100 km bawat oras sa loob lamang ng 8 segundo, na inilalagay ito sa alinmang European-style performance car. Sa harap ng disenyo, ang Moskvich 3E ay walang kompromiso. Sa pamamagitan ng SUV form factor nito, nag-aalok ito ng mataas na ground clearance, matapang na tindig, at modernong angular na disenyo na hindi lamang mukhang matigas, ngunit may malakas na presensya sa kalsada. Nilinaw ng kotse na ito na ang pagkakakilanlan nito ay nakasalalay sa lakas at kumpiyansa, hindi sa pagiging showiness. Pagdating sa kaligtasan, ang Moskvich 3E ay hindi nag-iiwan ng anumang bagay. Nilagyan ito ng mga standard na features sa kaligtasan tulad ng ABS, EBD, maraming airbag, at traction control. Zaya na ginagawa itong maaasahan kahit sa mahihirap na kondisyon. Pinakamahalaga, binago ng Moskvich 3E ang EV mula sa isang simbolo ng katayuan sa isang pinagkakatiwalaang kasama para sa karaniwang tao. Habang ang mga kotse tulad ng Tesla Model 3 at BYD Seal ay may mga makabagong feature at mabigat na tag ng presyo, eleganteng nakuha ng Moskvich 3E ang katotohanan na nakalimutan ng malalaking kumpanya. Gusto ng mga customer ang isang maaasahang paglalakbay, hindi isang pasanin ng mga magagarang pangako. Ang kotse na ito ay walang mga flashy auto park system o gimmick na lumulutang sa hangin. Ang meron ito ay total, matibay, at binuo ng nasa isip ang mga aktwal na pangangailangan. Ang Moskvich 3E ay isang biyaya para sa lahat na naghahanap ng tunay na balanse sa mundo ng EV. Mataas na performance sa mababang presyo, lalim sa pagiging simple, at tunay na pagiging maaasahan lampas sa mababaw na flash.
Ito ang dahilan kung bakit ang Moskvich 3E ay naging isang bagong wave. Isa na na maaaring pilitin kahit na ang pinakamalaking pangalan sa industriya ng EV na muling pag-isipan ang kanilang mga diskarte. May malaking kaguluhan na nagaganap sa EV market. Ang EV market ay umuugong sa kaguluhan ngayon. At ito ay hindi lamang tungkol sa teknolohiya o disenyo. Ito ay tungkol sa kinabukasan ng buong industriya. Ang EV market ay malinaw na nahati sa dalawang kampo. Sa isang panig ay ang mga kumpanyang nakatuon lamang sa mga mararangyang dekuryenteng sasakyan, mga sasakyang puno ng mga high-tech na feature na may presyong milyon-milyon at ginawa para sa mayayamang piling tao. Sa kabilang panig ay ang mga kumpanyang nagsisikap na magdala ng mga EV sa masa, ngunit madalas nilang hindi nakuha ang marka sa tunay na balanse. Ang ilan ay nakompromiso sa kalidad, habang ang iba ay nagpapalaki ng mga presyo. Ngunit ang Moskvich 3E ay ganap na nagbago ng laro. Ito ay maganda ang naging balanse sa pagitan ng luho at mass adoption. Ang Moskvich 3E ay hindi lamang abot kayang, ngunit din matibay at moderno. Ang lakas nito, matibay na pagkakagawa, at presyong angkop sa budget ay nagsasama-sama upang lumikha ng isang pakete na lalong mahirap balewalain. Ito ang dahilan kung bakit hayagang sinasabi ngayon ng mga analyst na kung mabisang sukatin ng Moskvich ang production nito sa at matalinong magpapalawak ng mga international na pag-export, maaaring baguhin ng nag-iisang kotse na ito ang dynamics ng buong industriya ng EV sa mga umuusbong na merkado tulad ng India, Africa, South America, at Eastern Europe, kung saan maaaring tumaas ang demand para sa mga sasakyan tulad ng Moskvich 3E. Ang kotse ay ganap na nakaayon sa mga lokal na pangangailangan. Kung kinuha ng tama, ang pagkakataong ito ay maaaring magdulot ng isang tunay na banta sa mga higante tulad ng Tesla at BYD. Isaalang-alang ito, habang ang mga kumpanyang tulad ng Tesla ay nagbebenta kahit na ang kanilang mga base model na kotse sa halagang 40 cents hanggang 50 lakh rupees, at ang mga mid-range na EV ng BYD ay nagkakahalaga ng higit sa 30 lakh. Ang Moskvich 3E ay nag-alok ng isang SUV-sized na sasakyan na may higit sa 400 kilometro ang saklaw at tibay ng Russia para sa humigit kumulang 20 lakh. Kapag ang isang karaniwang customer ay binigyan ng pagpipilian sa pagitan ng paggastos ng malaking halaga sa isang mamahaling kotse o pagkuha ng isang maaasahan, matatag, pangmatagalang EV sa kalahati ng presyo, magmadali ba sila patungo sa mga mas mahal na tatak? Malamang hindi. Ito ang tunay na panganib. Ito ang pangunahing pagbabago na nagsisimula ng magkaroon ng hugis. Ang Tesla at BYD ay kailangan na ngayong makipagkumpetensya, hindi lamang sa teknolohiya, kundi pati na rin sa balanse ng presyo at utility.
Kapag ang affordability at reliability ay nagsasama-sama sa isang market, ang mga customer ay hindi nahuhulog sa marangya na mga pangako ng brand. Tinitingnan nila ang tunay na halaga ng produkto. Ang Moskvich 3E ay matalinong nagtap sa psikolohiyang ito at iyon ang dahilan kung bakit ito ay tahimik na nagiging isang tumataas na bagyo. Sa mga darating na taon, kapag ang kasaysayan ng EV market ay muling isinulat, ang Moskvich 3E ay maaalala bilang ang pangalan na nag-udyok sa isang panahon ng abot kaya, matatag, at maaasahang mga dekuryenteng sasakyan. Inanunsyo ng Russia ang pag-alis. Ang Moskvich 3E ay higit pa sa isang kotse. Ito ay declaration ng Russia, isang tahimik ngunit matunog na pahayag na gaano man kaliit ng mundo ang teknolohikal na kahusayan nito, ito ay muling tumataas. At ginagawa ito ng walang mga engrandeng anunsyo or kinang ng media na hinahayaan lamang ang trabaho nito na magsalita para sa sarili nito. Habang ang ibang mga bansa sa karera ng EV ay nagpapakita ng mga marangyahang prototype at mga high-tech na concept car, ang Russia ay tahimik na gumagawa ng revolution sa mga lumang plano nito. Ang Moskvich 3E ay ang resulta ng tahimik na rebolusyong iyon. Ito ay para sa industriya ng EV kung ano ang dating Kalashnikov rifles sa mundo ng armas. Simple, mapagkakatiwalaan, makapangyarihan. Lahat ay walang kapurihan, walang papuri sa sarili. Sa pamamagitan lamang ng pagkakaroon ng tiwala sa pinakamahirap na kondisyon. Ang Moskvich 3E ay naging simbolo ng pag-asa sa sarili ng Russia. Pagkatapos ng digmaan sa Ukraine, nang ang Russia ay humarap sa lahat ng uri ng mga parusa at ang mga dayuhang kumpanya ay huminto, marami ang nag-akala na ang bansa ay mahuhuli sa teknolohiya at industriya. Ngunit kinuha ng Russia ang pressure na ito bilang isang hamon. Ipinakita nito na ang tunay na lakas ay hindi nakasalalay sa imported na teknolohiya, ngunit sa sarili nitong mga mapagkukunan, pagsusumikap, at pagpapasya. Ang tahimik, ngunit nakamamatay na pagpasok na ito sa EV segment na may sasakyan tulad ng Moskvich 3E ay nagpapadala ng malinaw na mensahe sa mundo. Huwag kailanman maliitin ang underdog. Ang isang bansang maaaring lumikha ng bago, kahit nasa kahirapan, ay may kapangyarihang hubugin ang hinaharap. Sa pamamagitan ng Moskvich 3E, naglabas ang Russia ng bagong ultimatum sa mundo ng EV. Ito ay isang bukas na hamon na ang kinabukasan ng mga EV hindi lamang pag-ari ng isang maliit na bilang ng mga kanluraning kumpanya.
Isa na itong lahi na multipolar, at ang Russia ay sumali dito sa sarili nitong mga termino. Ang Moskvich 3EE ay nagmamarka ng isang simula na nagpapatunay na ang Russia ay hindi lamang nagiging sapat sa sarili sa teknolohiya nito, ngunit nasa posisyon din na hamunin ang mga pinakamalaking manlalaro sa pandaigdigang industriya ng automotive. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagdating ng isang bagong kotse. Ito ay tungkol sa pagtaas ng isang bagong mindset. Nagsimula na ang isa na nagdedeklara ng panahon ng abot kaya, matatag, at maaasahang mga dekuryenteng sasakyan. At maaaring pamunuan ito ng mga bansang tulad ng Russia. Ngayon, habang ang mga analyst ay gumagawa ng mga hula tungkol sa hinaharap ng industriya ng EV, hindi na nila maaaring balewalain ang Moskvich 3E. Ang kotse na ito ay hindi lamang nag-ukit ng bagong landas para sa Russia, ngunit nagpapaalala rin sa mundo na ang teknolohiya at pagbabago ay hindi nakakulong sa isang bansa o rehiyon. Ang mga tunay na manlalaro ay ang mga lumikha ng bago, kahit na sa pinakamahirap na sitwasyon. At ang Moskvich 3E ay naglalaman ng katapangan at determination na iyon. Kapag isinulat ng mga mananalaysay ang kwento ng EV revolution sa mga darating na taon, hindi nila malilimutan na sa panahon na nahaharap ang Russia sa pressure mula sa lahat ng panig, tahimik itong nagpakilala ng isang kotse na nagbigay ng bagong direksyon sa merkado. Sa pagtingin sa pandaigdigang merkado ng EV ngayon, ang larawan ay medyo kaakit-akit. Ang Tesla ay nananatiling pinakamalaking pangalan sa karera, lalo na sa mga merkado tulad ng US at Europa. Ang kumpanya ni Elon Musk ay nakabuo ng isang halaga ng tatak ng maaga na binago ang Tesla mula sa isang gumagawa lamang ng kotse sa isang simbolo ng teknolohiya at pagbabago. Ang mga modelo tulad ng Model 3 at Model Y ay ginawa itong pinakamalaking EV manufacturer sa mundo, ngunit ang pagkakahawak nito ay lalong limitado sa premium na segment. Samantala, ang BYD ay tahimik, ngunit mabilis na nakakuha ng lupa. Particular sa China, nangibabaw ito sa mid-range at low-range na mga segment, naging pinakamalaking EV brand ng China at pinalawak ang presensya nito sa buong mundo sa Europe, Asia, at South America. Ang iba pang mga tatak tulad ng Hyundai, Kia, at Volkswagen ay bumibilis din sa karera ng EV. Ngunit ang kanilang hawak ay itinuturing na mas mahina kumpara sa Tesla at BYD. Ang Hyundai at Kia ay pumasok sa merkado gamit ang mga abot-kayang EV, habang sinubukan ng Volkswagen na palakasin ang posisyon nito sa Europe gamit ang ID series nito. Samantala, ang iba pang kumpanyang Tsino tulad ng NIO, Xpeng, at Geely ay unti-unting kumakalat ng kanilang mga pakpak sa ibang bahagi ng mundo kahit na malayo pa ang kanilang lalakbayin. Ngayon, sa equation na ito ay hakbang ang isang manlalaro tulad ng Moskvich 3E na tahimik na pumapasok.
Kung mabisa itong mailunsad ng Russia sa pang-international na yugto, maaari itong lumikha ng malaking kaguluhan sa abot kaya, matatag, at maaasahang segment ng EV. Ang pandaigdigang merkado ay tumatanda na, at ang mga customer ay hindi na nababagabag sa halaga ng tatak lamang. Naghahanap din sila ng praktikal na halaga. Anong kumpanyang makakapagbigay ng tamang balanse ng affordability, reliability, at availability ang mangingibabaw sa merkado sa hinaharap? Malakas pa rin ang hawak ng Tesla at BYD. Ngunit kung ang mga bagong manlalaro ay gagawa ng mga tamang galaw, ang mukha ng pandaigdigang merkado ng EV ay maaaring ganap na magbago sa mga darating na taon.